So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys.
Diretso para sa YouTube.
Good evening guys, welcome back to our channel, Che Bloggera Y T C. Please like and subscribe. As you can see guys, as you can see guys, ah, char lang. Dito niya mi karon sa akong igsuon together with Father Earth. Then karon bentaw ko nakahigayon og buhat og content. Mm.
Ganiya bibo kay
Mm, nalimtan ako labon ganina, musud-an ganina bitaw guys kay pag-abot din namo diri guys kay nag-aso-aso na dayon ang gilat-an nga manok nga Bisaya at sa lugar na. Ah. Gilat-an ang manok nga Bisaya guys ganina pag-abot nako.
busy lagi ang kami may nagluto sa manok.
Mm. Pag-abot ah. Taod-taod dayon. Sayang lang wa na ko na video ang among ang among panihapon ganina.
Sige, nilang manok gisundo man.
So ato tamong i-tour diri guys ugma puhon. Sa pagkakaron ngit-ngit kay nalimtan nako nga magbuhat man kog content para diri sa atong YouTube channel. Mm. So inyo nakita karon kuan pa gyud ngit-ngit nya ako ra inyo nakita guys. Dinhi po diri ako manghod si Rubilin. Na siya dinhi nag-abot mi diri sa akong magulang diri sa sa kuan South Cotabato. Dala pod bakasyon.
Tinula.
Kay taod-taod namin mi wa makaanhi diri guys sa ako ang magulang.
Nilagang manok.
Taod-taod na mi wa makalaag diri. Then gikuyog pud ako si Father Earth kay wa may mag badi-badi.
American na nara dire, darling.
Ah naman mo.
Mapuli na guys.
Ah, mupuli na mo guys.
Puli ni siya
Puli na sila guys.
Among balay pero mauli pa ni sa asa.
Oo. Shout out guys, mga chicks oh. Pamangkin ko man yan sila guys, pamangkin.
Basig kuan, basig kuan na to private.
Yung isa, pamangkin ng brother-in-law ko.
Gagaw.
Ha? Ay, igagaw ba?
Gagaw.
Ay, igagaw di ay oh.
So,
Kamali ako.
Ano na tiga mo na no? Sakay sa sako?
Mo ihatod siya kay? Ihatod ni mo siya?
Dili kay agian naman.
Ihatid.
Ha?
Agian ba to dili?
Ay, drop lang nimo?
Drop lang.
Ihagbong nimo, ihagbong.
Hagbong lang bahala na sa dra. Maambak man.
Itulak.
Bye-bye.
Ibaligya na lagi motor.
Good night.
Ana.
O, bigaan ko man. Buhay na ko kwarta.
Na.
Na, wala na inform to.
Ay, ibaligyan niya yung motor guys kay pait niya gasolina.
Wala to na tawagan.
Wala gasolina, no?
Kinsay mo palit yung motor guys?
Na lang kay naman mo mga ano.
Comment down below. Or P M me. Kung sa interesado niya, magpalit og motor guys, P- please P M me. Serious ni guys, serious. Ah. Ah, ito ngit-ngit. Ngit-ngit na guys oh.
Bye.
Karon pa ko kahimo og content na buang nalimot ko.
Wala may suga na, oy.
Gani. Pero at least may naano sila na dinig na boses ba?
Ngit na na kayo. Ngit-ngit na.
Bye-bye. Amping mo.
Nanapod sa i-upload.
<laughs> Ato ta sa sulod guys.
Sige na pa kay sayo pa man kung kuan ma kay mag maon sila kuan.
Pit atong kwan pit arinula.
Maon sila ugma. Good night na.
Kay di ko maka himutang pag wala ko'y arinula guys.
Tawag ko. Ugma na pud gabi eh.
Kinsay kuan diya.
Ah,
Di ka makahimutang og walay abay arinula.
good night.
Or um, kanang moskitero ba nga gi sikad-sikaran sa tiil, di makatulog.
Bitbit ko karinula. Manang. Alis pag lisod pag di ko mangihi. Manok.
Kani nga akong tsinilas pit.
Alonga na. Sinilas dito sa sala.
Tsinilas ba?
Ano daw?
Ha?
Ayun kapag ko na kanya na.
Okay.
Ugma lang.
Di pa ka-relax kay gasakit ang lawas? Pag-Alaxan F R na ay relief to relax formula kontra sa sakit sa lawas. Para game tayo ugma. Kung tinuod ang relief, tinuod ang relax. Kay totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax.
Ano mo sinilas oh.
Ha?
Alagang Unilab yan.
Ay, ang kana man akong kuan pang lakaw. Isaka na.
Ay, isulod.
Na ako'y katulgang.
Ano ah.
Aman.
Ano?
Kira ka ta?
Ha?
Bukira ka?
Oo.
Dagan na ba kag nakaon? Lami kay masudan guys eh. Bisaya, Bisaya nga manok.
Gilakan na tong gate na. Ano,
Ibalin sa ni sa YouTube eh.
Nakabalo ko. Balik sa banda dito. Banda.
Ama nang huma ni.
Lagi ni una balay.
Dama ka di sa YouTube.
Gani.
Di na ta magkatol na kay naa man tay kuan. Sinigpan. Habol mo nang.
Ah, di na ko maghabol.
Naman siligpan na ba ko?
Ah, okay noon.
<laughs>
Dahil taga gabol, taga tete, tete, ah, ban ban.
Kana lang bang nipis?
Yung nipis lang.
Ay nang baga kay banban na ba yung galaban.
Manglaba man tabi porta manguli.
Gani.
Dahil malong
Kato galing mga gamit sa December pa lang.
Mm.
Ah, atong July ba atong birthday ni Manong.
Manong?
Wa pa man gali na ko nalabhi.
Huh?
Wala pa. Gipa, pero gipamilo na kong tarong.
Oh. Ano ba sa kay tuugaw kay kaysa sa nagagamit?
Itong birthday ni Manong nimo nga na ang mga bata didto. Ah, wa pa na ko dahigayon ni og labaw eh. Puho na lang pag uli.
Ba.
Adi man to mga baga.
Kay naabtan man nga ting-ulan.
Mm.
Ha?
Di man to mga baga.
Ban. Oh, malong ni ante. Oh, di lang.
Kusog ilang kuan diri pit.
Mm. Ipakuan na ka banban.
Nakabalo naman ko. Ah, ang cellphone? Ugma na.
Ano? Nakamute ko.
Mm.
Ma? Ante ni Titing.
Yung kapatid ko guys, oh.
Hi guys, welcome back guys.
Youngest.
Welcome.
Youngest man namin yan, taga Panabo. Gaya ng sinasabi ko sa inyo guys, kami magkapatid, kaming magkakapatid na mga babae, nagkahiwa-hiwalay kami ba? Kasi bitbiton man ta sa atong mga bana manggod uy niya. Nang may time ba na ano ako, nang boring akong life dito sa among balay niya.
Iniisip ko man sila, eh, sabi ko sa sarili ko, sana kung malapit lang sila sa akin. Nako, everyday siguro, everyday magtapok-tapok yun ming upat. Okay, lahi man gyud nang ang imong mga sis, imong mga kapamilya ra imong kuyog bitaw guys, lahi ra gyud. Oh. So mo nang mamiss na ko sila pero unsaon ta man ang inana man ang amo ang sitwasyon. Mm. So okay ra, no problem basta kay dako man pud katabang ning ato ang uh, so, social media guys, dako katabang na nagkalayo-layo atong mga igsuon tungod sa social media, mura ra gyapon sila duol sa ato kay ato man silang ma-communicate pinaagi sa pag-video call, mag-chat-chat ta, mm, di ba? So ah, laban lang. Laban lang sa buhay. Ganyan naman talaga ang kuan ating mga ay Ginoo ko.
And good morning mga kabayan, dito tayo.
So before ta magbabay-babay guys kay murag wala jud ni ako'y Ginoo ko isa ito sa inaya na asang volume ani?
Kung ano po araw pong ito ay puntahan po natin ang bahay po ni Nanay Lorna.
Volume pipit. Ah. Ah, before ta magbabay murag wa jud ni klaro akong content karon guys kay na, nagkalimot mo ko guys. Oy, binidyohan ko sana yung nanyapon mi guys, guys ba na marami kami na doon sa lamisa, daghan kaayo mi niya. Sarap yung ulam namin guys, gaya ng sinasabi ko kanina, yung Bisaya ba na manok, native na chicken. Yun ang inang mo ilang gihanda para sa pa-welcome sa amo ni Father Earth. Ah, ka lami kay sanan. Busog ang tanan, di ba? So, before that, mag kuan na ta guys, mag mag shout out ta sa tanan natong mga subscribers. Labi na katong mga bag-o nato nga subscribers ug katong umaabot pa nga mga subscribers, please subscribe Che Bloggera Y T C. Like and share. So, so much for that. We will see you next time guys. Amping ta kanunay and have a blessed good night. Have a blessed good night. Sakto ko.
Have a blessed.
Have a blessed good night.
<laughs>
Makasabot man ako mga followers, mga subscribers, kay mga butan man na sila. Mga butan man na sila. So, mao to guys. Thank you. We'll see you next time. Bye!